Suki, ayan po, Golden Duranta. Ayan oh. Bili na po kayo. Ayan, murang-mura lang. Ito po, kopiya. Ayan. Ayan, violet. Tapos, ito po, yung mga nangangailangan po ng mga, ano ba to? Singaporean vine.
Oo, oh, yan. Yan mo, ano, umorder sa'yo, takbo ka rito.
Ayan. Ayan po mga suki. Ayan. Yung mga nangangailangan po ng Singaporean vine. Ayan po. Ayan po, Golden Duranta. Ito po, ano, Japanese bush. Mga suki. Ayan. Tapos to mga suki, oh. Bili na po ko. White pugon. Ito, yellow lantana. Mga suki. Ayan.
Japanese bus.
Ayan. Ito po. Ayan po, Japanese bush ulit. Uh, white pugon. Ito po mga suki, ano, Foxtail fern. Ayan, bili na po kayo. Tapos, uh, Papua. Ayan. Dwarf Papua. Ayan po mga suki. Ayan, Joy. Ayan po. Oh, marami po. Basta uh, tanong nyo lang po ako. Ayan. Mga suki. Ayan. Ayan po, marble po. Ayan. Ayan yan. Kapamilya po ng ano to, variegated uh, water plant. Ito po, ano, red Siam. Ayan. Ito, silver wall. Ayan.
Gawa, ayun, no?
Ayan.
Ano yan, nasa likod.
Ayan po, Manalowa. Meron din po Manulowa. Ayan. Ito po, uh, anong tea plant?
Ano yan, eh, yung tea plant ng, ano yan, tea plant, Scarlet, ano yan?
Ayan po. Ito po, uh, Boston Fern. Ayan po. P M nyo lang ako mga suki kung ano po yung mga kailangan nyo.